Hello guys, ako may pagkita sa inyo ang tinubuan sa patatas on um, sa idagway na kumagtubo uh, Nanay Kwan, si Milia guys sa so, tanaw tanawa karon guys, ako may pagkita din niya ang yung patatas guys uh, na ang patatas pag magturok So unod lang siya guys So kini nga unod guys Hindi labay rin diri kay eh. Nag-classify man diri So pipila ka mga adlaw nagturok na siya kaya na matured naman ang yahang similya so ang similya so, guys ang seedlings so unod lang nung <laughs> gyapon ito so, na makita ninyo guys so, napay, napay ah yung sayon guys yung na guys so so kana guys muna ang dagway sa patatas mapuni yung dahon ano. so ito na yung tabunan guys eh para muyabong siya Guys. Yuta guys, para, uh, uh, para... Ang nah, guys, itu nggak tahu. guys, kayak para kuan, para mata ang yang sisi milia. Nah, guys, hai, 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 ang hai, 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 hai,